Serve the people.
Serve the people.
And that is our commitment.
And that is our commitment. Our commitment.
We are DWFM 92.3 True FM.
Nito lamang Huwebes, August 15, naglabas ang Philippine Statistics Authority o PSA ng kanilang 2023 Full Year Official Poverty Statistics, kung saan tinukoy nila ang sinasabing poverty threshold sa bawat rehiyon sa Pilipinas. Sa definisyon ng NEDA o National Economic and Development Authority, ang poverty threshold ay halaga ng buwanang kita na maaaring makatugon sa pinakapayak na pagkain at ilang pang pangangailangan ng isang tao o pamilya. Kasama na rito ang damit, ilaw, tubig, bahay o renta sa bahay, transportasyon at komunikasyon at mga gastusin sa kalusugan at edukasyon at iba pa. Ibig sabihin, kapag ang isang manggagawa ay kumikita ng halagang tugma sa tinutukoy na poverty threshold ng PSA sa partikular na rehiyon, kaya niyang tustusan ang binanggit kong mga gastusin. Pero kung mas mababa sa poverty threshold ang kita ng isang manggagawa, maaari na siyang ituring na mahirap. Sa wika pa ng NEDA, maituturing na siyang bahagi ng poor population. Ayon din po sa PSA, kapag sa isang rehiyon dumarami ang mga taong kumikita ng aabot o maaaring higit pa sa tinaguriang poverty threshold, nangangahulugan na nababawasan ang poverty incidence sa naturang rehiyon. Ang poverty incidence ay tumutukoy naman sa bahagi po ng kabuuang populasyon o kabuuang bilang ng pamilya na kumikita ng mas mababa pa sa poverty threshold. Sa ginawang pag-aaral na ito ng PSA, ang Metro Manila ang may pinakamababang poverty incidence, habang ang may pinakamataas na poverty rate ay Zamboanga Peninsula at Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM. Hinimay namin ang pag-aaral na ito ng PSA at itinapat namin ang antas ng inflation at halaga ng minimum wage sa ilang rehiyon na tinukoy sa pag-aaral.
Sa National Capital Region o Metro Manila, 15,713 pesos ang poverty threshold. Ang minimum wage ay 645 pesos kada araw, habang ang inflation rate ay 3.7%. Ang poverty incidence sa kabuuan po ng populasyon ng NCR ay 1.8% lamang umano. Sa amin pong pagkwenta, kung magtatrabaho ang isang manggagawa sa Metro Manila sa loob ng 30 araw, wala nang day off o araw ng pahinga, at kumikita ng minimum wage, kaya niyang maabot ang tinutukoy na poverty threshold ng PSA. Sa Region 9 o Zamboanga Peninsula, na kinabibilangan po naman ng mga lalawigan ng Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur at Zamboanga Sibugay, ang poverty threshold ay 13,897 pesos. Ang inflation rate dito ay 5.3%. Habang ang minimum wage ay 381 pesos lamang kada araw. Kung ang manggagawa sa rehiyon na ito ay magtatrabaho ng 30 araw, sa sweldo na 381 pesos lamang kada araw, 11,430 pesos lamang ang kanyang kikitain, na mas mababa pa naman sa tinutukoy na poverty threshold ng PSA sa rehiyon na ito. Kaya naman, ang poverty incidence dito ay 31.7%. Nakatumbas ng 1,221,640 na mga mamamayan. Gusto po lamang naming liwanagin ha, na ang 381 pesos na minimum wage sa Zamboanga Peninsula ay non-agricultural minimum wage. Mas mababa pa dito ang minimum wage para sa mga manggagawa sa agrikultura na tanging 368 pesos lamang kada araw. Sa BARMM na kinabibilangan po ng mga lalawigan ng Basilan, Lanao del Sur, Maguindanao del Norte, Maguindanao del Sur, Sulu at Tawi-Tawi, 12,884 pesos ang poverty threshold. 5.7% ang kanilang inflation, habang ang non-agricultural minimum wage ay 361 pesos lamang kada araw.
Nangangahulugan na para maabot ng isang manggagawa sa BARMM ang tinutukoy na poverty threshold sa rehiyon na ito, kailangan niyang magtrabaho ng 30 araw sa isang buwan at kumita ng minimum wage na 429 pesos na malayo sa kasalukuyan pong minimum wage na 361 pesos lamang. Ang poverty incidence sa BARMM ay 32.4% o katumbas ng 1,614,260 na mga Pilipino. Narito ang iba pang mga rehiyon na ang pagkakasunod-sunod ay ayon sa kanilang antas ng kahirapan. Region 5, Bicol Region, na binubuo ng mga lalawigan ng Albay, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Masbate at Sorsogon. Poverty threshold, 13,989 pesos. Poverty incidence, 27.5%. Katumbas ng 1,735,690 na mga individual. Inflation rate, 4.4%. Minimum wage, 395 pesos lamang. Region 8, Eastern Visayas, na binubuo naman ng mga lalawigan ng Leyte, Southern Leyte, Biliran, Samar, Eastern Samar at Northern Samar. Poverty threshold, 13,492 pesos. Poverty incidence, 27.3%. Katumbas ng 1,342,680 na mga naghihirap na taong bayan. Inflation rate, 4.4%. Minimum wage, 405 pesos kada araw. Region 10, Northern Mindanao, na kinabibilangan po ng mga lalawigan ng Bukidnon, Camiguin, Lanao del Norte, Misamis Occidental at Misamis Oriental. Poverty threshold, 13,964 pesos. Poverty incidence, 25.3%. Katumbas ng 1,309,550 na mga poor individuals. Inflation rate, 5.7%.
Minimum wage, 438 pesos kada araw. Region 12, Socsargen, na kinabibilangan ng mga lalawigan ng Cotabato, Sarangani, South Cotabato at Sultan Kudarat. Poverty threshold, 12,241 pesos. Poverty incidence, 23.1%. Katumbas ng 1,057,220 na mga Pilipino. Inflation rate, 4.6%. Minimum wage, 403 pesos kada araw. Mimaropa Region, mga lalawigan ng Marinduque, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Palawan at Romblon. Poverty threshold, 12,697 pesos. Poverty incidence, 23%. Katumbas ng 755,710 na mga individual na tinaguriang poor. Inflation rate, 5%. Minimum wage, 395 pesos kada araw. Region 7, Central Visayas, na binubuo ng mga lalawigan ng Bohol at Cebu. Poverty threshold, 14,397. Poverty incidence, 17.3%. Katumbas ng 1,162,410 na mga Pilipino. Inflation, 4.5%. Minimum wage, 468 pesos. Kapansin-pansin na sa mga rehiyon na mas mataas ang inflation rate at mababa pa sa 400 o 450 pesos ang daily minimum wage ay mas malaki ang bilang ng poverty incidence o dami ng mga naghihirap na mamamayan. At kapag kinuwenta mo ang poverty threshold sa mga lugar na ito at itatapat mo sa minimum wage na tinatanggap ng mga manggagawa, malinaw na hindi kakayanin ng mga manggagawa na malampasan ang sinasabi ng PSA na poverty threshold sa mga rehiyon na ito. Kaya naman din, klaro ang dami ng bilang ng mga naghihirap sa mga rehiyon na aking pong nabanggit.
Datapwat, masayang inanunsyo ni na Secretary Ralph Recto, Secretary Arsenio Balisacan ng PSA at maging ng Pangulo ng Pilipinas na bumaba na ang poverty incidence o antas ng kahirapan sa bansang ito noong pong nagdaang taon. Ang sinasabi po ng gobyerno, mula 18.1% noong 2021, ito'y bumaba sa 15.5% na lamang o mula po 19.99 milyon na mga Pilipinong itinuturing na mahirap noong 2021, ito'y bumaba sa 17.54 milyon na lamang nitong 2023. Ngunit, hindi maitatanggi na ang 2021 ay taon ng pandemya na siyang nagbigay ng pahirap sa napakaraming sektor. At ang lantad na katotohanan, ayon mismo sa datos ng PSA, ay halos pareho lang ang bilang ng mga mahihirap noong taong 2018 o taon na wala pang pandemya at taong 2023. Paano mo masasabing nabawasan mo ang dami ng mga Pilipino naghihirap kung hindi man halos nagbago ang bilang nito noong huling panahon bago dumating ang COVID-19 pandemic? Kasabay ng umano'y magandang balita sa pagbaba po ng dami ng mga Pilipinong nagdarahop ay ang anunsyo po ng ating pamahalaan sa paglago ng ating ekonomiya sa pangalawang kwarter ng kasalukuyang taon. Mismo si Pangulong Marcos Jr. ang nagbalita nito kamakailan lamang.
Sa aking mahal na mga kababayan, nais kong ibahagi ang ibang magagandang balita. In the second quarter of the year, our economy grew by 6.3% compared to the previous year, one of the highest in ASEAN. This is due to the increase in investments and construction under the Build Better More program.
Paglago ng ekonomiya, pagdami ng investment. Saan-saan kayang mga lugar ang mga ito? Nakakatikim ba ang mga manggagawa sa mga rehiyon sa labas ng NCR, Central Luzon at Calabarzon ng mga oportunidad sa mga sinasabing pagdami ng investments na ito?
Bakit lubusang napakababa ng iminamandatong minimum wage ng gobyerno sa mga rehiyon na mas marami ang naghihirap? Kung saan sa mga rehiyon ding ito, mas mataas ang presyo ng mga bilihin at gastusin sa pangangailangan ng pamilya kumpara sa Metro Manila. Bakit nga ba sa Metro Manila, kung saan din po mas mababa ang inflation rate at mababa nga ang sinasabing poverty incidence, ay lubhang mas malaki ang minimum wage?
Bakit?
Sa katanungan naming ito, may sagot si Ibon Foundation Executive Director Sonny Africa.
Kasi po, hindi na economics yung mapasok dyan, politika na eh. Alam ng gobyerno, yung sentro ng media ay nandito sa NCR. Alam na yung sentro ng atensyon ng pambansang media at ng publiko ay nasa NCR. At alam nila, nandito actually yung mga national government officials. So, paborable palagi yung takbo ng sahod dito sa NCR kasi kung gawin nila <laughs> ito ng ginagawa nila sa BARMM na gano'ng kabarat yung sahod, ay mag-iingay talaga yung mga manggagawa dito sa NCR, mag-iingay yung mga consumers, mga cover ng media, magmumukha parang distant. Basta medyo na to, may magkakagulo, kumbaga. So basically, hindi economics na nagtatakda. Kasi po, yung nabanggit ni Sir Ted, tama, <laughs> ganoon dapat ang economics ng sahod eh. Kung mahal ang presyo ng bilihin at may kita naman yung mga kumpanya, dapat bahagi ng tubo ng kumpanya binibigay doon sa manggagawa bilang mataas na sahod para makapagsabay sa taas ng presyo ng bilihin. Pero hindi economics ang gumagalaw dito, politics na. Politics, ibig sabihin, yung mga negosyante sa BARMM, kaya nila baratin yung sahod doon kasi alam nila, ano man ang nangyari sa BARMM, ang layo-layo sa atensyon ng pambansang publiko, hindi siya mapapansin.
Politika. Sa pag-aanalisa ni Executive Director Sonny Africa, yan ang isa sa mga dahilan kung bakit tila mas pinapaboran ang mga manggagawa sa Metro Manila. Dahil nandito nga naman ang sentro ng lahat. Seat of government. Nandito ang punong himpilan ng Armed Forces at ng PNP. At nandito rin ang sentro ng media.
Ang nangyaring dalawang pagpapalit po ng gobyerno sa pamamagitan ng People Power ay naganap dito sa Metro Manila. Pero ano pa nga ba ang silbi ng mga kinatawan ng mga rehiyon na ito kung hindi naman nila naipararating at naaaksyonan ang sentimiento ng mga manggagawa at ng mga Pilipino sa mga lalawigan? Pero sandali lang. Talaga bang may reklamo ang mga manggagawa at pamilyang naghihirap sa mga probinsya? O sila'y parte ng ating lipunan na siyang mahaba ang pasensya, na patuloy po lamang na nagtitiis at nananahimik sa gitna ng maliwanag na kawalan ng katarungang panlipunan, maliwanag na inhustisya na nangyayari ngayon sa ating bayan? Ano sa palagay nyo? Think about it.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.